Narinig mo na ba ang kwento ng dalawang magkapatid na magbobote sa Amerika na sa halip na kayamanan, isang mahiwagang bato ng aswang ang kanilang napulot? Isang batong tila humihinga, nagliliwanag sa dilim, at may halakhak na sumusunod saan man sila magpunta. Pero sino ba talaga ang may-ari ng batong ito? At anong matinding sikreto ang pilit na itinatago ng kanilang sariling ina? Kapag nagsimula na ang gabi, kanino ka papanig, sa dugo ng pamilya o sa sumpang hindi mo matatakasan? Kung gusto mong madama ang kilabot at tuklasin ang buong hiwaga, panoorin mo hanggang sa huli. At kung nais mo pa ng ganitong nakakayanig na kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng komento para sa susunod na kwento. Sa isang tahimik na bayan sa Amerika. Isang hatinggabing malamig at puno ng katahimikan. Biglang sumabog ang sigaw ng hangin. Tila ba may aninong nagmamasid mula sa dilim. At doon nagsimula ang kakaibang kapalaran ng dalawang magkapatid na magbobote. Si Ramon at si Jomar. Mga batang naglalakad sa gilid ng kalsada. Bitbit ang mabibigat na sako ng bote at lata. Tanging pangarap nilang makaipon ng kaunting pera para sa kanilang ina na nagtitinda ng pagkain sa maliit na Thai food truck. Ang amoy ng pad thai at tom yum. Lagi nilang baon sa kanilang balat at alaala. Habang pinupulot nila ang bote sa gilid ng highway, nakarinig sila ng kakaibang tunog. Hini na hindi galing sa ibon. Hindi rin sa hangin. Tila ba nagmumula sa ilalim ng lupa. At sa pagitan ng mga damo sa bakanteng lote, nagniningning ang isang kakaibang bato. Kulay abo na may pulang sinag na kumikislap. "Kuya, wag mong hawakan," bulong ni Jomar. Pero si Ramon, dala ng gutom at pagod, ay lumapit at dinampot ito. Mainit sa palad. Parang buhay. At sa sandaling iyon, dumaloy sa hangin ang isang malamig na halakhak. Isang halakhak na parang galing sa isang matandang babae na nakatago sa dilim. Nagtakbuhan ang mga ilaw ng kotse sa highway. Tila walang nakaririnig kundi sila lamang. "Bato lang to, pero bakit parang humihinga?" Mahigpit na hawak ni Ramon ang bato. Habang si Jomar ay lumilingon-lingon sa paligid. Baka may sumusunod na anino. Dinala nila ang bato pauwi. Ipinatong sa lamesang yari sa kahoy. Kasabay ng mga plastik at bote na kanilang naipon. Pero sa bawat pagpatay nila ng ilaw, nagniningning ang bato na parang buwan. At sa tuwing sumasagi ang liwanag nito sa kanilang balat, nakakaramdam sila ng biglang init at kaba. Parang may matang nagbabantay mula sa labas ng bintana. "Kuya, parang hindi tayo dapat umuwi na may dalang ganito." Mahina ang boses ni Jomar. Pero si Ramon, naniniwala na baka ito ang sagot sa kanilang kahirapan. Isang bato na maaring magdala ng kayamanan o sumpa. Kinabukasan, habang naglalakad sila papunta sa truck ng kanilang ina, may isang matandang Thai na babae. Nakaupo sa tabi ng grocery parking lot.
Nakasuot ng kulay itim na damit. At agad niyang tinawag ang magkapatid. "Mga anak, nakita ko na. Ang bato ng aswang ay nasa inyo na." Tumigil ang kanilang mga paa. Kumabog ang dibdib ni Jomar. Si Ramon ay napatingin sa bag na bitbit niya. At muling narinig nila ang halakhak na dumadaloy sa hangin. Nanlamig ang kanilang mga kamay. At tila ba ang oras ay huminto. Ang mga mata ng matandang babae, mapula, nanlilisik at may hiwagang hindi nila kayang ipaliwanag. "Bato ng aswang yan." Mahina ngunit malinaw ang boses ng babae. "Sumpa at kapangyarihan ang dala niyan. At kung hindi niyo ibabalik sa ilalim ng lupa, kayo ang kukunin na may-ari." Nagkatinginan sina Ramon at Jomar. Ramdam ang bigat ng bagahe sa kanilang balikat. Hindi lang ang pagod ng araw-araw na pamumulot ng bote, kundi ang biglang misteryong dumating sa kanilang buhay. "Pero Lola," nanginginig ang boses ni Ramon. "Baka ito ang sagot para makaalis kami sa hirap. Baka ito ang pagkakataon namin." Umiling ang matanda. "Hindi lahat ng ningning ay ginto. At hindi lahat ng bato ay kayamanan. Ang bato ng aswang, buhay ang kapalit. At kapag dumilim ang buwan ngayong gabi, hahanapin niya kayo." Dumaan ang malamig na hangin. At sa isang iglap, naglaho ang matanda. Parang usok na tinangay ng hangin. Naiwan silang magkahawak kamay. Walang kasiguraduhan kung totoo ba ang narinig nila. Pag-uwi nila sa kanilang maliit na apartment, nakaupo ang kanilang ina. Pagod, nangingitim ang mata sa kakatrabaho. Pero pilit na ngumiti nang makita ang mga anak. "Tulungan niyo muna akong mag-ayos ng gulay. Marami tayong order bukas." Habang inaabot ni Ramon ang sako, napansin ng ina ang liwanag mula sa bag. "Anak, ano yang dala niyo?" Nakakunot ang noo nito. At bago pa man makasagot si Ramon, narinig nilang muli ang halakhak. Ngunit ngayon, mas malakas. Parang nasa mismong likod ng kanilang pinto. Unti-unting nagdilim ang buong paligid. Nanginginig ang ilaw sa kisame. At ang bato sa mesa ay kumikislap. Mas matindi kaysa kanina. Tila ba may isang nilalang na pilit nang lumalabas mula sa loob nito. Nagkasabay ang kanilang mga hinga. Ramdam ni Jomar ang malamig na pawis na dumadaloy sa kanyang batok. At si Ramon ay napakapit ng mahigpit sa kamay ng kapatid. Tila ba iyon na lang ang nagbubuklod sa kanila laban sa dilim. "Kuya, gumagalaw ang bato." Halos hindi na makalabas ang boses ni Jomar. At sa mismong mesa kung saan nakapatong ang bato, unti-unting lumilitaw ang mga basag na linya. Parang bitak ng salamin na binubuksan mula sa loob. Sa labas ng bintana, may kumakaluskos. Hini ng mga uwak na hindi dapat naroroon sa Amerika. At amoy ng dugo na dahan-dahang pumapasok sa kanilang ilong. Habang ang kanilang ina ay unti-unting natigilan. Napapikit at napahawak sa dibdib. Tila ba nakaramdam ng isang bigat na matagal na niyang tinatago. "Mga anak," mahina niyang sambit.
May hindi kayo alam tungkol sa akin." Ngunit bago pa niya masabi ang buong katotohanan, bumukas ang mga bitak ng bato. At isang maitim na usok ang lumabas. Kumapit sa dingding, gumapang sa kisame. At bumuo ng hugis na isang babae. Mahaba ang buhok, nanlilisik ang mga mata. At ang ngiti niya ay puno ng gutom. "Akin ang sa inyo." Umalingawngaw ang tinig sa loob ng maliit na silid. Tila ba umalingawngaw sa bawat sulok. Hindi lang sila tatlo ang naroon. Para bang ang buong bahay ay naging bitag ng dilim. Si Jomar ay napasigaw. Habang si Ramon, kahit nanginginig, ay humakbang palapit sa bato. "Kung kapangyarihan ang hanap mo, bakit kami ang kailangan mong kunin?" Ngumiti ang nilalang. At dahan-dahang itinutok ang kanyang tingin sa kanilang ina. Dahil dugo niya ang simula ng lahat. Napatigil sina Ramon at Jomar. Parang natuyuan ng dugo ang kanilang mga mukha. Ang kanilang ina ay halos hindi makatingin sa kanila. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang yumuko. "Mga anak," mahina ang boses niya, halos hindi marinig sa ugong ng hangin. "Matagal ko nang tinatago ang katotohanan. Hindi ako basta't nagpunta dito sa Amerika para magsimula muli. Tumatakas ako mula sa mga nilalang na humahabol sa akin. Mula sa dugong dala ko." Napalunok si Jomar. "Nanay, ibig sabihin." Pero bago pa siya makapagtanong, sumigaw ang nilalang na nasa kisame. Isang sigaw na parang halakhak at iyak na magkasabay. "Hindi ka makakatakas, Malay. Dahil ang bato ay bumalik na sa dugo ng pinagmulan nito." Nanginig ang buong apartment. Nalaglag ang mga pinggan mula sa estante. Sumabog ang ilaw sa kisame. At ang maitim na usok ay kumapit sa katawan ng kanilang ina. Unti-unti siyang hinihila pababa. Parang may mga kamay na galing sa ibang mundo. "Kuya, tulungan natin si nanay," sigaw ni Jomar. Habang hinahablot ang braso ng kanilang ina. Si Ramon naman ay napalingon sa bato. Nang gayo'y kumikislap ng pulang apoy. Parang inaakit siyang hawakan muli. Ngunit sa mismong oras na inunat niya ang kamay, bumalik sa isip niya ang babala ng matandang Thai. Ang kapalit ay buhay, ang kapalit ay dugo. Napaatras siya, nanginginig. Hindi alam kung ililigtas ang kanyang ina gamit ang bato. O kung mas lalo lamang niyang bubuksan ang pintuan ng kasamaan. Habang bumabagsak ang kisame at lumalakas ang sigaw ng nilalang, biglang dumilim ang lahat. At tanging liwanag ng bato ang naiwan sa kanilang harapan. Sa tanging liwanag na iyon, nakikita nila ang mga mata ng kanilang ina. Namumukto, nanginggilid ang luha. Pero may matinding tapang na nakatago sa kanyang titig.
"Mga anak, pakinggan niyo ako." Halos pasigaw niyang bulong habang pilit na nilalabanan ang usok. "Ang dugong ito, minana ko sa lahi ng mga aswang sa Thailand. Kaya mula pagkabata, hinanap nila ako. At ngayong nakita na nila ulit ang bato. Hindi na ako ligtas, pero kayo, kayo ang dapat kong iligtas." Umiling si Ramon, nanlilimahid ang pawis sa kanyang mukha. "Hindi. Hindi ka namin iwan, Nay. Kung anuman to, sabay-sabay nating lalabanin." Ngunit humalakrak ang nilalang. At ang usok ay naging mas malinaw. Hanggang sa makita nila ang hugis ng isang babae. Maputla ang balat, mahahaba ang kuko. At sa kanyang leeg ay may nakasabit na kwintas na may parehong pulang bato na katulad ng nasa mesa. Walang pagtakas. Bumigat ang tinig ng babae. "Ang dugo ng aswang ay hindi mawawala. Kahit saan kayo tumakbo. Kahit sa Amerika man kayo magtago. Sa huli, babalik kayo sa amin." Nanginig si Jomar, napakapit sa braso ng kuya niya. "Kuya, kung totoo ang sinasabi niya, baka pati tayo may dugo rin ng aswang." Tumahimik ang kanilang ina. At iyon ang pinakamasakit na sagot sa lahat. Bumagsak ang sahig, nagkaroon ng malalim na bitak. At mula roon ay lumabas ang mga kamay na kulay abo. Mahahaba ang kuko, kumakapit sa kanilang mga paa. Pilit silang hinihila pababa. Habang ang bato sa mesa ay unti-unting lumulutang. Pumapagitna sa air. At nagbubukas ng liwanag na parang pinto papunta sa ibang mundo. Ang liwanag mula sa lumulutang na bato ay kumislap ng parang kidlat sa loob ng maliit na silid. Ang hangin ay umikot, parang ipo-ipo na walang pinagmulan. At bawat ikot nito ay humahaplos sa balat nila, na para bang sinusubukang bunutin ang kanilang kaluluwa. "Mga anak," sigaw ng ina. Habang pilit niyang tinatapakan ang mga kamay na humihila sa kanila. "Huwag kayong bibitaw, huwag niyo akong iwan kahit anong mangyari." Ngunit mas lumakas ang puwersa. At halos magtuloy-tuloy na silang mahulog sa bitak. Hawak ni Ramon si Jomar ng mahigpit. Habang pilit namang inaabot ng kanilang ina ang bato sa ere. Subalit sa bawat paglapit niya, ang nilalang na babae mula sa usok ay lumalapit din. Nakangiti, tila ba inaasahan na ang susunod na mangyayari. "Isuko niyo siya sa akin," bulong ng babae. Habang nakatitig kay Ramon. "Isuko niyo ang dugo ng inyong ina. At palalayain ko kayong dalawa." Nanginginig si Jomar. "Kuya, baka totoo, baka kung ibigay natin si nanay, ligtas tayo." "Hindi," mariing sigaw ni Ramon. "Hindi natin siya ipagkakanulo. Wala tayong ibang kasama kundi si nanay." Ngumiti ang babae, mas lalong nakakatakot. At sa isang iglap, pumasok ang bato sa dibdib ng kanilang ina. Isang nakakasilaw na liwanag ang pumutok. Nagbuga ang buong apartment.
At sa loob ng liwanag, nakita nilang nagbabago ang anyo ng kanilang ina. Ang kanyang balat ay kumunot at kuminang na parang bakal. Ang kanyang mga mata ay nagdilim, nag-apoy ng pula. At mula sa kanyang likod ay unti-unting sumulpot ang mahahabang pakpak. Pakpak na parang sa paniki. Habang ang kanyang bibig ay napuno ng matutulis na pangil. Si Ramon at Jomar ay napaatras. Halos hindi makahinga. Ang kanilang ina ay nakatayo sa gitna ng liwanag. Hindi na siya mukhang tao. Hindi rin ganap na halimaw. Ngunit isang bagay na mas malakas kaysa alinman sa kanilang nakita. At sa katahimikang iyon, unti-unti niyang itinuro ang kanyang mga mata sa kanyang mga anak. Tila may gustong sabihin. Pero walang lumalabas na salita. Tanging alingawngaw ng sigaw ng babae mula sa usok. At ang pagaspas ng kanyang bagong pakpak ang lumunod sa lahat ng tunog sa paligid. Nanginginig ang silid sa bigat ng presensya ng kanilang ina. Hindi na siya ang mahinhing babae na nagluluto sa food truck. Hindi na siya ang pagod na ina na humahalik sa kanilang noo tuwing gabi. Ngayon, siya ay nakatayo bilang isang nilalang na kalahating tao, kalahating halimaw. At sa kanyang mga mata ay may halong sakit at lakas na hindi nila mawari. Mga anak, sa wakas ay nagsalita siya. Ngunit ang boses niya ay paos, parang dalawang tinig na nagsasanib. Ako na ang tatapos sa sumpang ito. Pero kailangan niyong mangako. Hinding-hindi niyo hahayaang mahulog ang bato sa maling kamay. Umuga ang lupa sa ilalim nila. At mula sa bitak ay lumabas ang mas maraming kamay. Mga nilalang na nakagapos sa dilim. Sumisigaw, humihingi ng dugo. Habang ang babae mula sa usok ay nagsimulang maglakad palapit. Hindi mo sila maililigtas, Malay. Malamig ang kanyang tinig, puno ng pananakot. Isa kang tumalikod sa iyong lahi. At ngayon, babawiin kita kasama ang iyong mga anak. Sa isang iglap, kumibot ang pakpak ng kanilang ina. At isang malakas na bugso ng hangin ang dumurog sa dingding. Tumilapon ang mga bote, lata, at piraso ng kahoy sa paligid. Ang magkapatid ay napayakap sa isa't isa. Habang pinapanood ang ina nilang nakikipagbanggaan ng lakas sa nilalang mula sa usok. Kumislap ang bato, mas maliwanag kaysa dati. At napansin ni Ramon na unti-unti itong lumilipad papunta sa kanya. Dikit na dikit sa kanyang dibdib. Para bang siya ang pinipili nito. Para bang siya ang susunod na magmamana ng kapangyarihan. Kuya, halos pabulong na sambit ni Jomar. Baka ikaw ang hinihintay ng bato. Ngunit natigilan si Ramon. Naramdaman niya ang bigat ng pagpili. Kung hahawakan niya ito, baka magkaroon siya ng lakas para tulungan ang kanilang ina. Pero baka kapalit nito ay ang kanyang sariling pagkatao. Baka siya mismo ang maging kasunod na halimaw. Sa gitna ng kaguluhan, ang kanilang ina ay napasigaw muli. Ramon, anak, piliin mo na. Bago sila tuluyang makatawid sa mundong ito. At bago matapos ang kanyang salita, sumalpok ang nilalang mula sa usok sa kanya. At silang dalawa ay nawala sa liwanag.
Habang ang bato ay nakabitin sa ere. Nakaamba sa kamay ni Ramon. Naghihintay ng kanyang pasya. Humihingal si Ramon habang nakatingin sa bato na kumikislap sa harap niya. Parang may sariling tibok ng puso. At sa bawat pintig nito ay naririnig niya ang mga boses. Mga tawag ng mga nilalang na galing sa dilim. Mga pangako ng kapangyarihan kapalit ng kanyang kaluluwa. "Kuya, wag mong kunin," iyak ni Jomar. Mahigpit ang hawak niya sa braso ng kapatid. "Baka tuluyan kang mawala, baka hindi na ikaw ang makilala ko." Napapikit si Ramon. At sa isang saglit, naalala niya ang lahat ng gabi. Nasabay silang naglalakad, nag-ipon ng bote. Nasabay silang kumakain ng libreng pad thai mula sa nanay nila. Na kahit gaano kahirap, buo silang pamilya. At doon niya naintindihan. Hindi kapangyarihan ang kailangan nila, kundi ang manatiling buo bilang mag-ina at magkapatid. Kaya't imbes na abutin ang bato, itinulak niya ito palayo. Diretso sa bitak ng sahig na nagbukas. At kasabay ng paglaglag nito, sumabog ang nakakasilaw na liwanag. Nayanig ang buong gusali. Ang mga kamay mula sa dilim ay nagsipaghigpit. Ngunit pagkatapos ay unti-unting naglaho. Ang halakhak ng nilalang ay napalitan ng matinis na sigaw, hanggang sa ito'y nawala. Kasama ng usok, kasama ng bitak, kasama ng lahat ng anino. Nang muling bumalik ang katahimikan, nakita nilang nakaluhod ang kanilang ina. Muling bumalik ang kanyang anyo bilang tao. Mahina, nanginginig, pero buhay. Luha ang bumagsak sa kanyang pisngi habang niyakap niya ang kanyang mga anak nang mahigpit. "Patawarin niyo ako," bulong niya. "Pinili kong itago ang katotohanan. Pero ngayong alam niyo na hindi na kayo nag-isa." Magkakayakap silang tatlo. Walang ilaw kundi ang kislap ng buwan mula sa sirang bintana. At sa labas ng katahimikan ng Amerika, tila bumalik ang lahat sa normal. Ngunit sa ilalim ng kanilang mga dibdib, nananatili ang isang tanong. Kung ang bato ng aswang ay nawala na sa lupa, o kung ito'y muling maghihintay ng susunod na pipiliin nito.